Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong linggo, isang napakainit na balita ang lumabas mula sa CBS News. Ayon sa kanilang report, US Indo-Pacific Command o INDOPACOM ay naglabas ng Show of Force order laban sa tuloy-tuloy na agresyon ng China sa South China Sea, partikular sa may Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. At ayon sa source, posibleng gamitin ng US Marines ang kanilang M142 HIMARS rocket system, isang satellite-guided, precision strike weapon, bilang bahagi ng demonstrasyon. Ang tanong, ito ba ay simpleng military exercise lang, o simula na ng mas matinding US-China confrontation sa ating bakuran? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang tinatawag na show of force ay isang military demonstration na ang layunin ay magpadala ng malinaw na mensahe, hindi lang sa target na bansa, kundi sa buong mundo, na handa ang isang bansa na ipagtanggol ang kanyang interes. Sa kasong ito, ayon sa CBS News correspondents James Laporta at Jennifer Jacobs, pinayagan ng INDOPACOM ang isang operation na magpapakita ng US military presence bilang tugon sa growing Chinese aggression sa karagatan. Hindi pa sigurado kung kailan ito gagawin, at posibleng kanselahin sa huling minuto. Pero ang execute order mismo ay malinaw, isang precision strike demonstration laban sa target sa South China Sea. Ang target daw, hindi pa confirmed, pero malaki ang posibilidad na ito ay malapit sa Scarborough Shoal, kung saan ilang ulit nang nagkaroon ng banggaan ang mga barko ng China at ng Pilipinas. Ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ay gawa ng Lockheed Martin. Kilala ito bilang isa sa pinaka-accurate na artillery systems sa mundo. Ginamit ito ng US sa Iraq at Afghanistan, at kasalukuyang ginagamit din ng Ukraine laban sa Russia. Kaya kung gagamitin ito sa South China Sea, hindi ito basta-basta. Kayang magpadala ng HIMARS ng rocket strike mula sa layo na higit 70 kilometro gamit ang satellite guidance. At kung gagamitin man ito ng US bilang show of force, hindi ito dahil gusto nilang makipagdigma, kundi para ipakita na kaya nilang tamaan ang anumang target na gustuhin nila, kahit sa karagatan.
Isipin nyo, isang launch lang ng HIMARS, makikita agad ng buong mundo ang precision capability ng Amerika. Para bang sinasabi ng Washington, huwag kayong lalampas sa linya. Ang Scarborough Shoal, o Bajo de Masinloc, ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas, pero matagal nang inaangkin ng China. Simula pa noong 2012 standoff, hawak na ng China ang access papunta sa reef. Simula noon, halos araw-araw na may Chinese Coast Guard at militia vessel sa paligid. Noong Agosto taong 2025, may insidente pa kung saan nagbanggaan ang barko ng Chinese Coast Guard at Chinese Navy habang hinahabol ang isang Philippine fisheries vessel. At mas kamakailan, lumabas ang satellite photos mula sa Sea Light Group ng Stanford University, kung saan makikita ang floating barrier na inilagay ng China sa bibig ng Scarborough Reef. Ang ganitong galaw ay malinaw na pagtatangkang isara ang reef laban sa mga Pilipinong mangingisda, at sa mata ng US, ito ay isa ng direktang hamon sa international law at sa karapatan ng Pilipinas. Ayon sa mga source ng CBS News, gusto ng US na ipakita ang kanilang commitment sa defense cooperation kasama ang Pilipinas, lalo na't may umiiral na Mutual Defense Treaty. May mga opisyal din na nagsabing mas maganda kung gagawin ang show of force bago pa man simulan ng US-China trade talks o bago makapagtayo ng permanenteng barrier ang China sa reef. Bukod dito, sa loob ng Washington mismo, ilang senador at si State Secretary Marco Rubio ang hayagang kumundena sa plano ng Beijing na gawing nature reserve ang Scarborough Shoal. Sabi ni Rubio, "Beijing claiming Scarborough as a nature preserve is yet another coercive attempt to advance sweeping territorial claims, preventing Filipino fishermen from accessing this traditional fishing ground." Sa madaling salita, ginagamit daw ng China ang environmental protection bilang political tool para palawakin ang kontrol nito sa dagat. Hindi rin nagpahuli si President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pahayag sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur. Inulit niya ang posisyon ng Pilipinas na ang Bajo de Masinloc ay integral na bahagi ng teritoryo ng bansa. Sabi niya, "The attempt of some actors to establish the so-called nature reserve status over Bajo de Masinloc clearly violates Philippine sovereignty and the traditional fishing rights of our people." Dagdag pa ni Marcos, nilalabag ng China ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at ang 2016 arbitral ruling, na nagbasura sa tinatawag na 9-dash line claim ng China. Malinaw dito na kahit diplomatikong tono ang ginamit ng Pangulo, direkta pa rin ang mensahe, hindi tatanggapin ng Pilipinas ang anumang pagkontrol ng China sa ating karagatan.
Kung matutuloy ang show of force, maaaring magsilbi itong warning shot hindi lang sa China, kundi sa buong rehiyon. Una, magpapadala ito ng signal na seryoso ang US sa pagpapatupad ng freedom of navigation at sa pagprotekta ng mga kaalyado tulad ng Pilipinas. Pangalawa, posibleng mag-escalate ang tensyon sa South China Sea. Ang kahit isang maling kalkulasyon, halimbawa, kung may drone o barko na madamay, ay pwedeng magdulot ng military confrontation. Pangatlo, pwedeng magkaroon ng political leverage ang US sa nalalapit na meeting nina President Trump at President Xi Jinping sa South Korea. Habang abala si Xi sa ekonomiya, isang show of force sa backyard ng China ay siguradong magiging topic sa kanilang bilateral talks. Para sa Pilipinas, malaking bagay ito. Una, dapat tayong maging maingat sa diplomatic balance. Habang kailangan natin ng suporta ng US, dapat din nating iwasan ang maging launching pad ng anumang operasyon na magpapalala ng sitwasyon. Pangalawa, kailangan nating palakasin ang sarili nating maritime defense, lalo na sa surveillance at coastal protection. Ang mga ganitong insidente ay patunay na hindi sapat ang diplomatic protests lang. At panghuli, dapat magkaisa ang mamamayang Pilipino sa pagprotekta ng ating karapatan sa karagatan. Ang Bajo de Masinloc ay hindi lang isyu ng politika, ito ay isyu ng kabuhayan, seguridad, at dangal ng bansa. Sa gitna ng lahat ng ito, malinaw ang isang bagay, patuloy ang tensyon sa South China Sea, at kahit anong kilos ng US o China, apektado lagi ang Pilipinas. Ang tanong ngayon, matutuloy kaya ang show of force ng US Indo-Pacific Command? O ito ay mananatiling mensahe lang sa papel? Abangan natin sa mga susunod na araw. Kung gusto ninyo ang ganitong klase ng analysis, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa ating karagatan. 0. Welcome.